Panahon na naman ng tag-ulan at kasabay nito ang mga panganib sa sakit tulad ng leptospirosis. Sa ganitong panahon, mahalagang maging handa at maalam sa mga hakbang para maiwasan ang mga sakit na ito. Ngunit, ano nga ba ang leptospirosis? Ang leptospirosis ay isang sakit mula sa bakterya na Leptospira. Ang bakterya na ito ay kadalasang matatagpuan sa ihi ng mga hayop tulad ng daga. Mapanganib ito kapag nahawa ang tao sa pamamagitan ng paglusong sa kontaminadong tubig, lalo na kung may sugat sa balat. Ano-anong sintomas ng leptospirosis? Ang ilan sa mga sintomas ng leptospirosis na dapat bantayan, ang lagnat, pamumula ng mata, pananakit ng tiyan at ulo, panginginig, rashes, pagsusuka, at paninilaw ng balat. Sino-sino ang mga maaaring maapektuhan? Ang leptospirosis ay walang pinipiling biktima. Ngunit ang ilan sa mga maituturing na vulnerable sa sakit na ito ay ang mga manggagawa sa agrikultura tulad ng mga magsasaka at mga mangingisda. Mga bata na naglalaro at nagtatampisaw sa tubig ulan at baha, mga taong naninirahan sa mga rural area kung saan mataas ang insidente ng leptospirosis, mga sanitation workers na nagtatrabaho sa mga sewage system o naglilinis ng mga pampublikong lugar, at huli, mga taong may mga open wounds na lumulusong sa baha. Bagaman mapanganib, maaaring maiwasan ang sakit sa pamamagitan ng ilang hakbang. Una, magsuot ng bota at iba pang kasuotang pang-ulan. Pangalawa, takpan ang mga sugat gamit ang mga waterproof na pambalot. Pangatlo, iwasang lumusong o lumangoy sa baha. Pang-apat, ugaliing maghugas ng kamay kung hindi maiwasan ang tubig baha. Panlima, regular na linisin ang mga sugat. Pang-anim, iwasan ang paghawak sa may sakit o patay na hayop. At panghuli, palaging uminom ng malinis na tubig. Ngayong panahon ng tag-ulan, huwag isantabi ang kalusugan. Tandaan na kung makaranas ng sintomas, agad na kumonsulta sa doktor. Laging tandaan, maging handa at maalam at protektahan ang iyong sarili at pamilya laban sa leptospirosis.
Grabe ano, pag leptospirosis talaga, marami na rin mga casualties dahil dito mga ka-M B.
Mm.
Kaya tama nga naman yung mga hakbang kung paano maiwasan.
Oo.
Kasi mahirap na yung nandun na, tsaka mo lang gagamutin.
Mm.
Much better na habang maaga pa lang, eh, prevention.
Oo. Sabi nga nila, prevention is better than key.
Sabi nga, Kuray. Ha? Ano?
<laughs> Oo, correct.
<laughs> Prevention is better than cure.
Oo. <laughs> Hindi, prevention is the key. Prevention is better than cure.
Yes, prevention is really better than cure. Lalo pat eto nga, yung mga may sugat talaga, kailangan uh, maagapan din na Magamot yung mga yan, hindi yung hinahayaan mo lang, ah, magagamot din yan, tapos bigla kang lumusong, tapos hindi mo alam yung place mo pala eh, uh, swarming of, uh, you know, rats.
Mm. Oo. Mm. Contaminated, oo. Bacterias, yes.
Oo. Kaya ang pangit nun. Ikaw ba, madalas ka bang nalusong din sa mga ganitong klaseng baha?
Mm. Ah, hindi naman kasi binabaha yung <chuckles> 'di joke lang.
Kasi mataas!
Oo.
<laughs>
Oo, pero meron yung parts kasi lalo na yung mga kalsada natin, yung mga umaapaw na tubig, oo.
Oo, oo. Pero hindi, yan din ano, kahit na sabihin natin na hindi naman siya nababaha, pero yung tubig na umaagos, hindi mo alam kung saan nanggagaling.
Mm. Oo, baka me meron nga yung mga iba baka meron pang mga buo-buo.
Oo. Oo.
<laughs> 'Di joke lang.
<laughs> Hindi mo talaga maiiwasan din.
Oo.
Kaya yan, bota, yung palangga lang talaga sa, or yung ah, para maging, oo, protection sa ating mga paa.
Mm. Protection lang for ano. Oo, especially etong mga ano nga natin, yung mga farmers natin and then yung mga mangingisda kasi sila naman talaga yung, ah, lumulusong o very vulna vulnerable <laughs> vulnerable, yes.
Kailangan natin yan. Oo, oo. Vulnerable, oo. Very vulnerable sa ganito.